Pero nauna, nauna kayong nag-biometrics, eh, nauna kang nag-biometrics eh, di ba?
Oo, pagkapasa ko ng ano, ng application March twenty-four.
Mm.
'Di ba kasi nauna tayo. March twenty-four din, nakatanggap ako ng ano, ng request.
Oo. Ah, pagpasa pa, pagpasa pa lang na nag ano kagad.
Oo, biometric agad.
Ang bilis pala talaga pag spousal.
Parang isang araw lang, oo.
Dito na naman kami syempre sa Clear Lake. Wala namang iba. Pinunta lang namin yung ano, yung mag-ina ni Marlon D. Si si Label at si Pogs. Para naman maagala kagad. Kaya lang, tingnan nyo naman yung panahon, napakaganda. Mukhang uulan pa. <laughs> Hindi, hindi pa nakisama, anak ng. Huy, talaga naman. Wala lang, alam nyo na tong lugar niya to eh. Palagi na lang nating naiikutan. Nandun sila sa may, ano, sa may ilog. Eh ako, mag-iikot-ikot dito. Samahan nyo na lang ako mag-ikot. Nga pala, ano parang, ano, kagabi, kasi sinundo namin sila Bell, yung asawa nito, yung family ni Marlon D. Na-discuss niya yung ano, yung ano ba to, yung process nila kung paano sila naka ano rito, naka nakapunta ng mabilis, di ba? Yun nga kasi di ba sa amin, sa sa batch namin, si Marlon D yung ano, yung pinakaunang na P R. Ah, uh, ano na, parang tapos sunod-sunod na ngayon si R J na rin, na P R na rin. Kaya pasunod na rin yung pamilya niyan. Yung isa sa amin na isang pamilya pa na masasama, yung sinabi ko si G R naman. Ah, nag-spousal din yun pero hindi pa P R. Pero sigurado yun, susunod na rin yun. Meron ako nakitang paraan kung paano <clears throat> paano ma-P R ng ma- mabilis. Kasi kung kunyari dadaan ka sa ano, yung sa ordinaryong process ng P R, maano, matagal, matagal yung proseso kasi kailan pa nagpasa si kami. Ako kasi yung pinaka, kaya hindi ko mai, ano, maikumpara yung, yung application ko ng P R sa mga kasama ko kasi ako nga yung nahuli dahil nga yung sa nangyari sa M P N P ko, di ba? Yung ano kasi, yung P R nila, ano, nauna sila magpasa, sabay-sabay sila nila Marlon D na nagpasa. Kaya sila yung makukumpara ko kung gaano kabilis yung proseso. O ngayon, si, tinan mo si Marlon D, nandito na yung pamilya, P R na. Eh, nakita nyo kung anong difference. Sila Jairo kasi, wala pa yung pamilya rito, hindi pa sila P R, kasi hindi sila nag-apply ng spousal.
Yun yung ano, yun yung ano ba to? Mas mabilis na ano na paraan para ma-P R. Mag-spousal kayo. Actually ginawa na to ni ano, kung naalala niyo si si Pinoy Butcher, si Jeramel. Ganun ginawa niya. Nag-spousal siya, sabay pag pagdating ng pamilya niya, P R na rin siya. Bale, ang ginawa, nag, nag-spousal, mas mabilis na P R. Tingnan mo sila, sino ba to? Sila, sila Jairo. Hindi sila nag-spousal, pero ang process nila ng ang process nila ng P R is ano pa lang, nasa medical pa lang. Samantala si Marlon, nandito na yung pamilya, tapos P R na. Yun yung ano, yun yung difference sa application namin. Saka ano yun? Ah, uh, ano ba to? Ang pinagkaiba lang doon, may gumastos si Marlon ng ano ng five hundred dollars. Kasi kaya ako nasabi na ano, na, kaya ako nasabi naman na na mas mabilis, parang ano nga, hack nga. Kasi ah, uh, pagka nag-spousal ka, mas mabilis silang mag-process. Mas mabilis silang mag-process dito ng spousal. Kunyari, uh, nagpasa si Marlon din ng spousal niya. Parang ilang weeks lang, nag-ano na kaagad si Bel. Ay hindi, ano lang, kinabukasan lang yata pagtanggap ni ano ng ni Bel ng ano, nag ano na kaagad siya, nag-biometrics na raw siya kaagad. Ito pa ano, ikikwento ni Bel kung paano yung process niya. Tanungin na natin lahat to habang nandito. Kulong sila ng dalawang oras sa akin eh. <laughs> No? Eh paano yung paano yung ano niyo, yung naging process niyo ng spousal?
This is Ah, yung sa akin, madali lang kasi D I Y lang ako. Kinuha ko lang kay Marlon yung ano niya, C O E, payslip, work.
Ah, talaga kailangan pa rin yung mga ganun?
Oo, parang ano, para patunay na talagang may work siya dito, yung working visa niya.
Oh, okay.
Para lahat, kumbaga kung ano na yung related na document sa kanya, i-submit na.
Hmm, pe, yung process ba matagal?
Mabilis lang, natagalan lang ako dun sa ano, sa medical ko.
Ah, magkano pala yung binayaran mo sa medical?
Sa I O M kami, ten thousand sa akin. Kay Gian, three thousand.
Ah, okay. Ano ano pala yan? Depende pala sa age.
Pag bata, pag ano, hindi, twelve years old yata pababa, three thousand.
Pag three thousand. Oh,
Tapos, yung, ano na, thirteen pataas.
may five thousand daw eh.
Oo, yun.
Oh, may five thousand. Bali sa'yo, eleven, ten thousand.
Hindi, ten lang. Oo.
O kasi sa, sa, alam ko sa Saint Luke's, eleven thousand, twelve, umabot pa ng twelve, oh.
Mas mahal sa ano eh. Mas mahal sa Saint Luke's.
Hmm, okay.
So, mas ano doon, medyo, hindi, hindi maganda service nila eh.
Mahigpit?
Lalo na pag nag-ano ka, nagpa-follow up ka, hindi agad-agad sumasagot.
Ah, ganon? Ano ba?
Sa I O M sumasagot agad.
Hmm, okay.
Eh, madalas ako mag-email kasi nga yung status ng medical.
Hmm. Pero nauna, nauna kayong nag-biometrics, eh, nauna kang nag-biometrics eh, di ba?
Oo, pagkapasa ko ng ano, ng application March twenty-four,
Mm.
Di ba kasi nauna tayo. March twenty-four din, nakatanggap ako ng ano, ng request.
Oo. Ah, pagpasa pa, pagpasa pa lang na nag ano kagad.
Oo, biometric agad.
Ang bilis pala talaga pag spousal.
Parang isang araw lang, oo.
Grabe.
Mabilis yung process nila that time.
Ah, okay. Pero 'di ba Lon, hindi pa ano yun eh, no? Wala pa yung ano man tawag doon? Wala pa yung nag-strike yung ano eh. Hindi kayo inabutan nun, di ba?
Yung nag-strike.
Yung nag-strike dito?
I R C C?
Yung oo.
Hindi. Ay, oo.
Oh, hindi, nag-strike na yun.
Naabot.
Ah, naabutan na kayo nun?
Oo,
Oo, naabutan
Oo,
naabutan na.
na.
pero mabilis pa rin, no? Iba pa talaga pala pagka ano, spousal.
Pero natagalan lang yung sa ano, medical request.
Alam ko na gagawin ko ah.
Ah. <laughs> Mag-spousal ka na rin.
Kaya mag-asawa. <laughs>
Alam ko na gagawin ko.
Ouch! Narinig mo? Mag-asawa ka na rin. Kanina pa namin pinipilit yan, eh ayaw sumagot. O tapos ganun, magkano pala binayaran mo sa biometrics mo?
Ay, kasama na dun sa ano yun eh, package nung pagkapasa mo.
Ay, oo nga pala, yung sinasabi mo lang na wala ka nang binaya, wala na siyang binayaran, ano?
Oo.
Pero yung, yung total na binayaran namin, parang nasa ano lang. Wala pang twenty-two?
Ay, ang mura!
<laughs> Kasi yung ano, yung wife ko rin, hindi na rin nagbayad sa biometrics. Ngayon kasi, yung wife ko, hindi na rin.
Ay, ganun? Hindi rin.
Eh kasi di ba may application ka ng P R?
Oo, yung ano ko, yung yung wife ko biometrics pa lang. Yun nga ang tatanong ko sa iyo, kunyari, 'di ba biometrics, ilang days or weeks or months yung nag-medical ka na?
Oo.
Mat
Ah, yun. Nung ano, ang matagal na request na medical, two, alam ko two weeks eh. Pagkapasa ng me- biometrics, di naghintay.
mm.
Mga two weeks, o more than two weeks medical na.
Ang bilis ano?
Tapos, two, ano, April nineteen ako nakakuha ng schedule kasi kay ano eh, kay I O M.
Ang bilis.
Tapos nung nagpa-medical ako, kasi may scar yung lungs ko kasi nagti- nagka-T B ako before.
Ah, oo, medyo nat natagalan ka pa nga niyan eh kasi nagpaano ka pala.
Oo. Pinasputum pa ako.
Oo.
Three months yata yun.
Mm, three months din yung result.
Mm.
Tapos after three months, mag-x-ray ka.
Mm.
Tapos after x-ray, one week, nung pagkahuling x-ray, lumabas yung approval.
Oh, mabilis lang ano.
Na yun, approve na.
Yun nga yung kasi inaano namin, pinag-usapan namin ni Marlon na pagka kunyari, dumaan ka ng regular na pa-P R, ah, mas mabilis pagka nag-spousal ka.
Turn right onto Portage Avenue.
Mas, I mean, yung sa, hindi lang sa pagkuha ng family ah, pati yung sa pag-approve ng P R pagka nag-spousal ka.
Oo.
Parang yun nga yung sinasabi namin na Lon, na parang P R hack eh, no?
Mm.
Oo.
Kasi parang na-bypass na ng ano ng ng spousal yung pag P R application mo kasi nag-medical na kayo kagad,
P R application.
Mm.
nag-biometrics na kagad kayo.
May naasikaso agad eh.
So, oh, kasi ikaw lang kasabay mo rin sila Jairo eh, di ba?
Oo.
Oh, pero
Wala pa rin sa kanila.
Mas nauna sila ng konti.
oh, nauna pa 'yon, pero mas nauna pa rin siya na P R sa amin lahat.
Mm.
Si Jairo ngayon, medical pa lang yung
Family Niya.
Tapos na yung medical ng family niya pero hinihintay pa rin niya kung ano pang update. Ako, ah, wag wag na ako isali, nahuli talaga ako sa dahil sa katangahan ko eh. <laughs>
Umabot naman eh.
Oo nga, eh, yun yung nakakabwisit eh. Pero okay lang. Ganyan talaga.
At least nakapasa.
Yeah. Saka pa isa-isa na. Si ah, si R J din yung ano, P R na rin.
Oo nga. Sabi ni Marlon,
Oo, si R G Boy, okay na.
Oo, si R J.
galing no?
Ang galing. Sunod-sunod.
Kausap ko last time yung asawa niyo, hindi nagtatanong ngayon sa spousal.
Hmm, okay. Yun nga, na-deny daw yung spousal niya.
Oo, kasi may P R na
Yun pala. Oo, P R na
Oo,
process.
pala.
baga, kasi nung unang plano ni Russell Boy, P R lang talaga niya, ano, hindi niya, wala
Hmm.
Ah,
naman talaga siyang plano mag-spousal.
Mag-spousal.
ah, okay.
Eh nung siguro napag-usapan nila ng misis niya,
Oo.
Na mag-spousal.
eh nag-apply siya parang ano na eh, after two months na ata ng pagkapasa,
Application.
Nagrarad na yung ano niya.
Pero nung ano, nung, nung, nung nag-time na nag-spousal siya, tapos na siya mag, mag, tapos na mag-biometrics din yung family niya?
uh, gumugulong na yung P R niya.
Saka medical? O hindi pa?
Hindi pa yata.
Hindi pa?
Oo, hindi pa.
Ay, oo, parang hindi pa. Nasabi nung ano, parang may iniintay pa sila.
Hindi pa, hindi pa. Kaya niya inano nga ng spousal kasi wala pang update.
Mm, okay.
So, nung ano nga na nagkaka-update na yung kay Marlon sa spousal, oo.
Oo, nag-spousal na siya. Mm. So yun yun nga yun, yun na nga nakikita ko na ano.
Kaso, hindi ko yun sure ah, based on my knowledge. Based on,
Panis. Uh, pagka may camera si ano Yormen nag-English.
ah?
Wow.
No.
<laughs>
Nagiging matalino.
<laughs> Nagiging matalino.
Matik, ma.
Oo. Hindi pero ano, congrats ha.
Ay, thanks.
Congrats, no. Ay, Pogs, congrats. You're a Canadian now. Are you a Canadian now?
What do you say?
Eee! Uy, ano, i ano mo pala si sino ba yun lagi nagpapa-shoutout?
Thank you.
Ah, sila Ate Cynthia, saka si
Oo, shout out, shout, shout
Oh, shout out Tita
ano, Kuya
out mo sila.
Cynthia.
Tristan, Tito Tantan.
Tita, ah, we're here. Just just tell the camera.
Sabihin mo, go.
We're here.
Hey, Ate Yen, sila Ate Yen.
Shout out Ate Yen, Ate Shobe.
Go!
Mm.
Sabihin mo.
Baka i-upload ko agad to
Tita Cynthia.
Louder.
bukas.
Louder.
Tsaka yung nagpapaano, nagtatanong, no?
Tita Cynthia.
Yung uh, sa, <laughs> yung sa The Forks.
Tita Cynthia. Louder, louder.
<laughs> Kung kailan ipopost.
Louder.
At tinanong ba niya?
Tita Milan.
Oo, oh, kailan pa po siya.
Milan, Tito, uh,
Ate Yen, Ate Ko- Yeji, Ate Shobe, Ate
Oo. We're here. Oh, you shut.
I'm here.
Han, Ate Trinchi.
Sabihin mo, I'm here.
I'm here.
<laughs>
Biglang ano yun.
Camera, camera shy naman pala.
<laughs>
Oh.
Yun lang. Kaya sa mga ano, yung mga sumunod na batch sa amin or yung mga nandito sa Canada na gusto nyo kagad ma-P R, kung temporary foreign workers kayo, yung mga ganyan, i-apply nyo na ng ano ng spousal yung pamilya nyo sa Pilipinas. Mas ano, uh, mas mapapadali yung pagiging P R nyo.
Si ano, si si R J, yung isa namin kasama, nagtaka si, nagtaka kami. Ano, ah, uh, ano ba to? Yung spousal niya na deny, yung pala, kaya pala na deny. Kasi ano yun eh, hinabol niya lang yun eh, kasi nakita niya si Marlon, ano, ang bilis ng proseso ng spousal, hindi dapat siya mag-spousal. Eh nakita niya mabilis yung proseso, hinabol niya ngayon na mag na nag-spousal. Ngayon, nung nag-spousal siya, bumilis yung proseso ng papel, papel niya. Ngayon, na-deny. Nagtaka sila, bakit na-deny? Yung pala, ganun. Ano na, uh, na-approve na yung P R niya. Kaya dalawa na kami, dalawa na silang P R dito. Excuse me. Uh, excuse, excuse me, <laughs> sorry. You're right. Sorry. Yep. So, yun. Oh, yun lang muna. Wala na, eh, yun lang. Naikwento na rin lahat ni Bel kung ano yung proseso ng, ano, eh, ng spousal eh. No? Yun lang, mag-iikot-ikot lang muna ako rito. Like, share, subscribe ha, yung mga ganun. Ah, teka, ano pa bang ano? Yung mga nanghihingi ng C V saka ng ano, ng sa I E L T S reviewer. I-ano nyo lang. Message nyo lang ako sa messenger, sa ano, sa F B page ko. Yun na, paalam. Hmm. Sino to? Ah!
Ayos oh.
Mga hylife Boys nandito ah! <laughs> Nasaan yung ano, yung isa natin tropa? Nasaan si Emersonic?
Na Toronto.
Ay, nasa ano, ah, galing Toronto sila eh. Pero nandiyan na sila, kakauwi lang.
Ah, oo nga pala.
One week silang nasa ano eh, nasa Toronto eh.
Panayampos. Oh, isang linggo nang nangiinggit sa Toronto yun eh.
Oo.
<laughs>
Ganun talaga pag mga big time.
Nandun sa, oo.
Oh, kaya lang, big time mo.
Kami dito-dito lang.
Oh, ikaw din eh, yung huling video niya, big time ka na raw eh. Tapos na yung sasakyan mo eh. Sana all!
Sana
<laughs> ako, ako hindi pa nakakapagsimula eh, tapos ka na eh.
yun lang.
<laughs> Kanina pa kayo rito?
Oo, kanina.
Ah, oh, ganda ng panahon eh. Kasi dumating yung kasama namin na P R na. Ngayon kinuha namin yung pamilya kagahapon.
Oo. Kaya pina, pinasyal nyo dito.
Uh, ano lang? Oh, pinasal namin. Ang ganda ng araw, tanghali eh. Nung nandito na kami banda, biglang dilim eh.
Oo, kanina. Umulan bigla.
<laughs> Tapos, wala na.
Pero hindi naman.
Siyempre, alam mo naman yung mga hinahanap ng mga kasama natin dyan.
Oo, kailangan na.
Wala na, nakabalot na lahat kasi malamig eh.
Oo. Malamig.
<laughs> Wala, kaya nga tinapuro naka-shades. Alam mo kung anong ano eh, kaya lang wala na eh.
Wala.
Ah, sige na mga kuya.
Oh, sige, sige. Okay, ingat.
Thank you, nice meeting you, nice meeting you.
Ganda ng ano natin, ah, rice ah.
Oo, oh, ito lang yung ginagawa kong pang, ito lang yung ginagawa kong pang ikot-ikot dito.
Madali lang.